Nagtangka raw tumakas sa dagat pero napigilan ng ilang miyembro ng M N L F Misuari faction. Matapos ang bakbakan nila ng Philippine Navy na nakunan pa ng video. Nasa bati ng militar ang mga gagamitin sanang bangka ng mga rebelde.
Bukod sa pagbabantay sa dagat, tuloy rin ang clearing operations ng militar sa mga pinaniniwalaang pinagkukutaan ng mga Misuari loyalist. Saksi sina Ian Cruz, Jiggy Manicad at Jun Veneracion.
Maging sa dagat ng Zamboanga City, walang humpay ang pamamaril ng Philippine Navy sa M N L F Misuari faction.
Sa bundok, sa bundok, sa bundok! Sa bundok, sa... Yung kanan ng bahay, kanan ng bahay, yung bundok na yun!
Kuha ang video ito kahapon, ang pamamaril ng mga rebeldeng nagtatago sa mga bakawan sa isang coastal barangay. Ginagantihan ng mga barko ng Navy para pigilan silang makatakas sa gitna ng umiiral na naval blockade.
Nung binigyan kami ng go signal to fire warning shot, uh, ano, para malaman namin kung ano yung uh, reaction nila, na immediately nag-retaliate sila at, uh, at tumama sa dagat, tumama yung mga bala nila.
Sumama rin kami sa clearing operations ng Naval Special Operations Group. Nasabat nila ang malalaking bangkaro ng M N L F, kabilang ang bangkang ito na ginamit umano ng mga miyembro ng Misuari faction sa pagpasok sa lungsod noong nakaraang linggo at gagamitin din daw sana sa kanilang pagtakas.
Ang primary mission natin dito, kung i-compare natin sa land, yung sa land, eh, kinokordon nila yung area. Dito naman sa dagat is kinokordon natin yung dagat for possible exit nila.
Kahit maliliit na bangka, hinaharang din. Pati cellphone ng mga sakay, masusi ring tinitingnan.
Sir, anong purpose nun? Bakit kailangan i-check yung cellphone?
Para malaman natin sa contact number nila at saka sa mga messages kung may mga naiwang mga mensahe galing sa kalaban.
Pero ang bangkang ito, di malapitan ng Navy dahil baka raw may bomba sa loob. Iniiwasan din ng Navy na makalapit sa baybayin.
Hindi kami gano'ng lumalapit sa shoreline kasi baka may mga sixty pa dyan. So, pwede kaming i-ambush.
Ang katahimikan sa Barangay Santa Catalina na nasaksiyan ko kahapon, muling nabasag kaninang umaga ng mga putok ng baril. Nasundan niya ng isa pang sunog di kalayuan sa K G K building na nabawi na ng militar mula sa M N L F. Patunay raw ayon sa A F P na kahit kumonti na ang mga rebelde, hindi pa rin daw sila umaalis at may mga hawak pa silang bihag.
Built-up area to, madaming pwedeng pagtaguan. Kailangan bigyan natin ng tugon itong mga natitira na to para hindi na sila mag-, mag-, maghasik ng, uh, kaguluhan o kaya kapahamakan dito sa mga civilians.
Bagamat napasok na namin ang lugar kahapon, hindi pa ito cleared sa mga bomba. Kaya kanina, hinarang ng mga otoridad ang mga residenteng gusto makabalik sa Lustre Street.
Nay, nay. Sige, nay, okay lang. Ah?
Hindi talaga kami makatulog kasi gusto ko talaga ang nanay ko makuha talaga pati yung lolo ko. Kung makuha lang, okay lang. Bahala na kung anong mangyari doon sa bahay namin. Basta ang pamilya lang namin secure talaga.
Sino man naka-in-charge doon sa may K G K building sa Lustre, please, kung pwede, i-rescue nyo na ang lolo at saka nanay ko. Nasa loob sila ng bahay. Yun lang talaga hinihiling ko, ma, ma, ano sila, masurvive hanggang pwede pa, hanggang makuha pa sila.
Isang lalaki at binatilyo naman ang isinama ng mga otoridad dahil sa kahina-hinalang kilos papasok ng barangay.
Kahit nga ang grupo ng mga negosyador mula sa P N P Crisis Committee na nagpaalam kung pwede makapasok sa isang bahagi ng Barangay Santa Catalina, hindi rin pinatuloy ng mga pulis. Kasabay ng clearing operations, nasaksihan kong patuloy na pagbuhos ng tulong at suporta sa mga sundalo mula sa mga sibilyan bilang sukli raw sa pagtatanggol sa kanila ng mga tropa.
Sila ang nagsisave sa amin dito sa, sa uh, Zamboanga. Tapos secondly, most of us are, we have uh, uh, husband namin at saka mga parents namin is men in uniform.
Nakabantay pa rin ng mga otoridad, lalo't palaisipan pa rin kung nasaan si Ustad Xavier Malik, ang leader ng M N L F Misuari Faction. Sabi ng isa sa mga naging bihag ng M N L F na nakapanayam ng G M A News, nakita pa raw niya si Malik nung gabi ng Biyernes.
Ito ang litrato ni Ustadz Malik. Yan.
Opo, siya yan.
Siya talaga.
Siya. Siya talaga yan.
Oo, oo.
Yung stricto,
Mm.
matalino, parang matalino siya.
Mm.
Magaling siya mag-isip.
Kinumpirma naman ito sa G M A News ng tagapagsalita ng M N L F Misuari Faction.
No negotiation, no surrender, no retreat.
Mhm. Sir, nasaan po kaya si Malik sa ngayon?
Nandiyan sa Zamboanga.
Binanggit din ni Cerveza na pinalaya nila si Zamboanga City Police Chief Chiquito Malayo kahapon bilang kapalit ng paglaya ng isandaan at tatlumpung miyembro ng M N L F. Taliwas sa pahayag ni Malayo na nakipagnegosasyon siya sa paglaya ng mga bihag. Itinanggi ng A F P na may pinalaya silang mga rebelde. Ang D O J bumuo na ng special panel para tutukan ang pagsasampa ng kasong rebelyon, murder, illegal possession of firearms at iba pang kaso sa grupo ni Malik. Gagamitin daw nilang halos isandaan at limampung affidavit mula sa ilang bihag at sumukong M N L F. Mula rito sa Zamboanga City, ako si Jiggy Manicad.
Ako si Ian Cruz.
Ako si Jun Veneracion, kami ang inyong Saksi.
Saksi!